Ayan na, ilalagay niya na yung nabili ko. Kasya kaya? <laughs> Kasya na kaya? Ayan. Kasi nga pumapasok yung tubig.
Ayan. May ano pa rito.
Ay, hindi ano, no.
Hindi abot hanggang ano.
Sa baba lang.
Ha?
Baba mo.
Baba rito?
Oo.
Dito?
Oo, baba mo.
Yan, ganyan.
Ayan, baba mo.
Dito nga.
Kailangan pala mas malaki pala yung in-order ko. Ayan siya. Kasi dito, maano dito yung tubig. Yan. Dito sa labahan. Kaya kailangan lagyan ng ano. Ayan yung nabili ko. Para ilagay doon. Kasi pag sobrang lakas ng tubig, talagang yung anggi ng tubig, pumapasok talaga, hindi lang anggi. Yan. Kapit ka mabuti. Kaya ko umakyat dyan. Ako tagahawak. Ayan siya. Ang taas nga naman kasi. Wala si Bunso eh. Busy sa kanyang work. Ayan na. Nakabit na yung isa. Tapos itali mo din sa gilid saka sa baba. Para ano.